At napakaganda ng lugar nito mga boss. Kung nakikita nyo naman, ayan, no, may mga puno. Tapos yung katabi niya, ang mga Bermuda. Yan, no. Wow, napakaganda ng daan. Kung nakikita nyo yan mga boss, may man-made lake dyan sa bandang gilid na yan. Ayan, no. Yan, yon, yung may fountain na yon. Nandyan yung mga malalaking isda o yung mga koi na malalaki. No, sa mga gusto palang magnegosyo yung mga crackers. Dito rin yon ang bilihan mga boss ng mga ganun. Mga wholesalean. Yan, dito yan marami. Kasi nandito lang kasi ang pabrika niyan mga boss, madadaanan lang natin, no. Ayan, no. Yan. Welcome back mga boss. Isang magandang tanghali sa inyo. At ngayon ay pagpapatuloy natin yung ating paglilibot dito sa mga bayan ng Laguna mga boss, you know. At nung nakaraan, tapos na nating nilibot o pinasyalan yung bayan ng San Pedro at saka Biñan. At ngayon naman ay papasyalan naman natin ngayon yung bayan ng Santa Rosa, Laguna, you know. At ito yung pangatlong bayan na madadatnan mo kapag papunta ka ng South galing ng Metro Manila, papasok dito sa Laguna, you know. At yan, kung nakikita nyo, naka-stop tayo sa may stoplight. Dahil yan na yung kanto papasok doon sa mismong bayan ng Santa Rosa. At ito namang isa ay ito yung pinaka-service road. Yung diretso nitong daanan na to, yung nang hinintuan natin. Papunta yan ng Calamba, Laguna, you know. At babalik lang tayo dyan mamaya para dyan din tayo magtatapos. At yan, nakikita nyo, City of Santa Rosa. Yan. Balik lang tayo dyan mamaya mga boss para pagkatapos natin ikutin, yan din natin tatapusin yung ating video, you know. At bago natin umpisahan yung ating paglilibot mga boss, konting hiling lang, sana pa-like yung ating video at syempre pa-subscribe na rin mga boss, you know. Para kahit pa paano, ganahan tayo na ipagpatuloy yung ating plano na ikutin o pasyalan man lang yung mga bayan ng Laguna. Itong video natin para to sa mga kababayan natin na matagal nang hindi nakakauwi sa kani-kanilang mga probinsya, you know. Lalong-lalo yung mga nasa ibang bansa na medyo ilang taon na na walang uwi dito sa kanilang lugar, you know. At least mga boss, kahit papaano pagka napanood nyo yung ating mga video, kapag bayan nyo yung ating ginagala, ay kahit papaano ma-realize nyo o maramdaman nyo na para na rin kayong nakauwi. At magkaroon din kayo ng update sa lugar na pinagmulan nyo mga boss, you know. At para naman doon sa mga hindi taga rito na manunood dito sa ating video na to, at least mga boss, you know, meron kayong idea o kung sakali man na gusto nyo pumunta ng Santa Rosa, ay meron na kayong idea kung ano ang meron dito, you know. Doon sa mga tao naman na naghahanap ng lugar na pwede nilang pagtayuan ng kanilang mga negosyo, ay eto, kahit papaano meron kayong idea kung saan kayo pwedeng magtayo, you know. Yan.
At inuulit ko mga boss, paulit-ulit nating sinasabi, hindi man natin malibot yung pinakabara-barangay ng buong bayan na pinupuntahan natin, ay dahil napakahaba na magiging video natin kapag ginawa natin yon. Ang pinaka-priority lang natin ay ang pinakasentro, mga pamilihan, yan, mga pasyalan, mga mall, yan yung mga pinupuntahan natin, you know. At yan, may nakita kayo dyan, Pure Gold Tagapo. Yan, oh, Pure Gold Tagapo. At nandito na tayo ngayon mga boss sa malapit sa pinakasentro. At tingin ko nga, sakop na nga ito yata ng sentro. Kasi malapit na to dun sa may arko, dun sa yung arko ng Santa Rosa, you know. At yan, may Pure Gold na nga. Yan, oh, Pure Gold Santa Rosa. Yan. At shout out pala sa mga taga rito mga boss, no, na makakapanood rito sa aking video na to. Kahit yung wala sa ibang bansa, shout out sa inyo mga boss na taga Laguna. At syempre, malaking shout out na rin sa mga manunood nito, eh, no? Yan. At yun, papasok na tayo sa bayan ng Santa Rosa. At dyan sa unahan mga boss, ay yan na yung arko. Ayan, kung nakikita nyo yan, yun, no? Yan na yung arko ng Santa Rosa. At yan yung katabi ng kuhaan ng NBI. Yan, yung building na yan. Diyan kayo kumukuha ng NBI kapag malapit kayo sa Santa Rosa, eh, no? At madali lang dyan, basta't wala kayong kapangalan, one day lang. Nga lang, kailangan yung agahan kasi mahaba rin yung pila dyan kapag tinanghali na kayo. Yan. At yan, yung gilid na yan, yan yung papasok naman papunta dun sa kanilang public market. Kaso lang hindi na tayo papasok dyan, ano? Kasi malayo yung lilibutin natin kasi naka one way yan. Pag papasok tayo dyan, iikot pa tayo ng napakalayo. Kaya dito lang tayo, eh, no? At eto, yan, yung ano na yan, yung parang may arko nila yan, ay yan na yung ano nila, munisipyo nila. Yan, papasok dyan sa loob. At katapat ng munisipyo nila ay itong kanilang plaza. Yan. Yan, yung kita nyo yung plaza ng Santa Rosa mga boss, you know. Medyo hindi siya ganun kalaki, you know. Pero at least kahit papaano may mga tambayan ng mga taga rito, you know. Kung sakaling gusto mong pumasyal, yan, at least may matatambayan ka, you know. Yan, ito na yung bayan nila. Ito yung pinakasentro. Sa mga gustong magnegosyo, yan, pwedeng pwede kayo rito mga boss. At kung nakikita nyo naman, marami rin yung mga establishment at marami rin yung mga tao na naglalakad na pwede nyo maging potential buyer, eh, no? At pansin ko lang dito mga boss, eh, no? Wala namang ulan, ilang araw nang hindi umuulan, pero may mga tubig sa gilid ng kalsada. Hindi ko sure kung bahain tong lugar na to. Sa mga taga rito mga boss, comment down below nga kayo dyan kung bahain ba itong pinakabayan ng Santa Rosa kapag umuulan ng malakas, eh, no? Yan. Ayun, uy, mga sapatos, no?
Yan, daming sapatos mga boss. Minsan mag-vlog tayo dyan para may upload natin sa isa nating channel, you know? At eto, tuloy-tuloy lang tayo mga boss, hanggang doon sa may kanto. At pagkatapos natin dito, diretso muna tayo ng Nuvali mga boss, you know? Yung Nuvali ay sakop pa yun ng Santa Rosa, Laguna. Isa yun sa mga lugar na maganda rito, pasyalan sa Santa Rosa. Tapos mamaya pagbalik natin, dadaan tayo dun sa Balibago, tapos diretso na tayo pabalik dun sa may SM. At doon na tayo lulusot sa pinagmula natin, you know. At yan, sa subdivision na to, yan, oh, Olympia Subdivision. Yan. Sa mga taga dyan, shout out sa inyo mga boss kung nanonood ka man sa aking video, you know. Yan. At dito, may madadaanan tayong release ng tren. Yan. Kaso lang parang hindi na siya nag-ooperate dahil tinanggal na yung bakal sa magkabilang side. Yan. Ayan o mga boss, oh. Yan. Kita nyo ba yan? Yan o, tubig. Indication yan mga boss na may mga lugar dito na barado yung mga drainage o di kaya talagang wala na talagang drainage. <laughs> Yan. Comment nga kayo dyan mga boss kung nabaha ba tong ano na to. At yan, may save and save. Akala ko save more mga boss, save and save pala. Ay nakita ng ganyang supermarket, you know. Yan. Ayan, may subdivision pa dito, ayan oh, Metroville. Yan. Pagpasensyaan nyo na mga boss, kung medyo masilaw dyan sa magiging video natin, you know, dahil yung araw pasalubong sa atin, you know, talagang tutok na tutok sa atin yung araw, kaya medyo nakakasilaw yan. Alam ko na, pagdating sa video talagang ano yan. Baka nga malabo pa yung magiging video natin dyan kapag ganyan, you know. Dahil syempre hindi naman tumamahalin tong camera natin, mumurahin lang to mga boss. At syempre nag-i-start pa lang naman tayo, wala tayo pang pambili, kumbaga. Subok-subok lang muna tayo mga boss, you know. At dyan sa unahan mga boss, ayan na yung intersection ng pinaka National Road o Service Road ng papunta ng Calamba, no? At pagkatapos dyan, diretso muna tayo siguro ng Nuvali mga boss para pagbalik natin mamaya, saka na tayo magbibideo, eh, no? Para simulan muna natin sa Nuvali yung ating video, tapos pabalik tayo dyan sa may Balibago, tapos saka tayo babalik doon sa papunta ng SM, doon sa pinuntahan natin kanina, doon sa pinag-umpisahan natin kanina, eh, no? Doon sa may stoplight. At yun!
2 hours later.
At eto mga boss, you know, nandito na tayo ngayon sa Nuvali. At kung nakikita nyo mga boss yung ating view, napakaganda ng view natin dito.
Wow!
Yan, oh. Wow! At ito yung sinasabi ko mga boss na Nuvali. At dito nakatira yung mga may pera talaga, eh, no, mga boss, dahil mga mamahalin ang mga subdivision dito. At napakaganda ng lugar nito mga boss. Kung nakikita nyo naman, ay, no, may mga puno. Tapos yung katabi niya, mga Bermuda. Yan, no. Wow, napakaganda ng daan. At walang ka-traffic-traffic. Yun ang pinakamaganda rito mga boss. Ito yung isa sa pasyalan dito sa Laguna o sa Santa Rosa, Laguna mga boss, you know. Sakop niya pa to. At dito sa may unahan dyan, sa may kanto ay may mga daan na dito papuntang Tagaytay, papuntang Cavite, or papuntang Batangas. Yan, marami ng daan dito kapag nandito ka na, you know. Yan. Ayun, no? Napakaganda. At napakaganda dito mga boss dahil kahit tanghaling tapat ay napakalilim. Lalo kapag natapat ka dyan sa mga puno na yan. Ayun, no? Yan, pwede kang mag-picnic-picnic dyan. Di ko lang sure kung bawal dito, eh, no? At yan, parang may tinatayo na namang building o ayan ko alam kung subdivision ba yan. Napakaganda ng Nuvali mga boss. Yan. Parang ito na yung Forbes Park dito sa Santa Rosa. Ang alam ko dito mga boss, eh, no? Pagmamayari ito ng mga Ayala Corporation, eh, no? Yan. Hindi ko lang sure kung tama ako, ha. <laughs> Yan. At dito pala sa Nuvali mga boss, yan, dito yung pinaka maraming malls. Napakarami ng mall dito mga boss, you know, mga supermarket dito, marami dito dahil napakarami nga ng mga big time dito o yung mga may pera talaga, you know, na dito sila nagsha-shopping, you know. Malayo na to sa palengke. Siyempre, yung mga mayayaman hindi naman yan bumibili halos sa mga palengke. Nagro-groceries yan sa mga supermarket. Kaya yun. Marami yan dito, yung mga malls, yung mga supermarket o yung mga restaurant na mga mamahalin yan. Dito yan banda mga boss. At kagandahan dito, eh, no, kahit walang bantay yung stoplight ay sumusunod yung ano, yung mga motorista dito. Parang disiplinado sila rito. Eh. Dahil pag nag-beating the red light ka dyan mga boss, magugulat ka na lang may huhuli sa'yo dyan doon sa unahan kasi may mga gwardiya yan dyan. Sa bawat gate nung lulusutan mo rito may mga gwardiya yan na naka-assign, you know, at baka doon ka hulihin kapag nag-beating the red light ka. At yan, yung may building na yan, isa yan sa mall dito. Kung hindi ako nagkakamali, Ayala Mall yan.
At katabi niyan ay Landmark o Landers. Hindi ko sure kung Landmark ba yon o Landers Mall. Basta, nasa ganyan, mall din yung katabi niyan, you know? Kung nakikita nyo yan mga boss, may man-made lake dyan sa bandang gilid na yan. Ayan, oh. Yan, yun, yung may fountain na yon. At dyan ang pasyalan talaga mga boss. Nandyan yung mga malalaking isda o yung mga koi na malalaki. Halos tigta 3 kilo na ang bawat isa. Andyan, oh. Pwede kang magpakain dyan ng mga isda. Bibili ka ng feeds nila na halagang 20 pesos. Pwede mo silang pakainin, you know? At nakakatuwa dahil napakarami ng isda dyan. Pagka pinakain mo sila ay nag-aagaw-agawan sila, you know? Parang nagbabangga-banggaan. Yung iba parang patay na nga kung titingnan mo dahil parang nagdadagan-dagan na sila, you know? Yan. Ang mga gustong pumunta rito, you know? At hindi pa alam kung saan tong lugar na to. Madali lang to mga boss. Pagka galing kayo ng Metro Manila, pasakay lang kayo ng bus papuntang Santa Rosa. Marami naman dyan sa Buendia, sa Cubao, meron din yan. Meron din yan dito sa may Central Terminal. At yun, basta may mga signboard na Santa Rosa mga boss. Punta kayo, sakay kayo doon. At pagbababa kayo doon sa may pinaka bus station din dito sa may Balibago, yung pupuntahan din natin ngayon, you know? At pagkadating mo doon, maraming mga tricycle doon na mga nag-aabang, you know? Dito yon bumibiyahe mga boss. Yung mga tricycle na yon, pwede kayong sumakay doon. Hindi ko lang sure kung magkano yung pamasahe. Pero siguro wala pa naman siguro 100 pag papunta rito. Yan. Kasi kung jeep, parang wala akong masyadong nakikita ng mga pampasaherong jeep na pumapunta rito, you know? Hindi ko lang sure kung anong biyaheng jeep ang pwede nyo sakyan kung sakali magji-jeep kayo. Kung meron man, tanong na lang din siguro kayo doon mga boss kasi hindi ko rin masyadong alam, you know? Dahil hindi rin naman ako nagko-commute kapag pumupunta ako dito, nagmumotor din ako. Libre lang yon mga boss, walang bayad siya. Free lang yung pagpasyal mo doon. Wala siyang entrance fee, wala rin siyang kung ano-anong bayad dyan. Basta ang magiging ano mo lang doon, kung sakasakali kakain ka kasi may mga restaurant din doon, may mga kainan, may mga kapihan. At yun lang yung magiging gastos mo kung sakasakali. At yun namang sa feeds, yung bibili ka ng 20 pesos, nasa sayo naman yun kung gusto mo nang ma-experience yung pagpapakain ng mga isda. Yan. Yan. Mayroon din ditong mga mall mga boss. Yan. Tulad ng sabi ko, napakaraming mall dito. At yan, Walter Mart. Meron din dito. Malaki yan.
Marami pa tayong mga dinaanan doon kanina. Siguro hindi na nahagip ng ating video dahil syempre nagtipid-tipid din na tayo sa battery at saka sa memory kasi medyo malaki yung files na ginamit natin dito mga boss, eh, no? Mabilis mag-ubos ng memory card, no? Sa mga gusto palang magnegosyo yung mga crackers. Dito rin yon ang bilihan mga boss ng mga ganun. Mga wholesalean, yan, dito yan marami. Kasi nandito lang kasi ang pabrika niyan mga boss, madadaanan lang natin, no? Yan, dyan sa may unahan na yan. Ayan, no? Yan, kung nakikita nyo yan, yung company na yan, yan. Yan yung pagawaan o pabrika ng ano mga boss, yung mga crackers na yun, yung mga biscuit. Hindi ko sure kung anong company yan, eh, no? Nandyan, nandito lang at sa katapat lang yan mga boss. Nandyan yung mga wholesaler. Ayun, no? Mamaya makikita nyo, papakita ko sa inyo mga boss. Yan yung mga wholesaler ng mga ganon, yung mga pampasalubong. Yan, mga, yung basta yung mga kutkutin. Nandito lang yan sila mga boss. Kung gusto nyo bumili, dito kayo pumunta at makakamura kayo. Ayun, no? Yun. Yun, yan. Sunod-sunod yan sila. Ayan, no? Yan. Yan yung mga nag-wholesale ng mga ganon, you know? At dito ang mura niyan. Kung gusto nyo magnegosyo ng ganon, ay punta lang kayo dito para mas makamura kayo. At saka para nalaman nyo rin yung supply niyan kung saan nanggagaling, you know? Yan, nandito lang yan sa gilid natin, ayun, no? Yung pader na yan. At malalaman nyo yan kasi pag nandito kayo, maaamoy nyo yung parang amoy ng biskwit. Yan. Okay. At dito, paliko na tayo dyan. Sa lilikuan natin dyan sa may unahan. Papasok na yan doon sa may Balibago, eh, no? Kapag galing kayo ng Maynila, galing kayo ng Pasay o kung saan man, naka-signboard Santa Rosa, dito kayo niyan ihinto mga boss, hindi doon sa pinakabayan, doon sa dinaanan natin, hindi doon. Dito ang pinaka ano niyan, you know, pinaka drop off. Yan, ito sa lugar na ito. Yan. Isa rin to sa pinaka ano na lugar dito, eh, no? Pinakamatao. Dahil dito bumabagsak yung mga galing ng Maynila, tapos yung mga nagtatrabaho sa company diyan. Dito rin sila lahat nagda-drop off, lalo yung mga shuttle na galing sa company. Yan. Dito yan sila. At dito paghapon napaka-traffic. Maliit lang to, paikot-ikot lang to dito, you know. May mga one way, one way lang kaya parang ano, parang napakalaki kasi pinalibot-libot lang. At yan, isa rin to mga boss sa mga gustong magnegosyo, you know? Pwede kayo magnegosyo rito. Talagang pwedeng-pwede itong lugar na to, you know? Inuulit ko sa mga taga rito na medyo matagal nang hindi nakaka-uwi. Yan mga boss, Share naman kayo ng experience nyo dito sa Santa Rosa, eh, no? At kung saan kayo dati dito nagtatrabaho, yan, kung saan kayo sumasakay, yan, share naman kayo mga boss para at least malaman din ng iba, eh, no? Magkaroon din sila ng idea na yun, ganyan pala yung Santa Rosa, Laguna, eh, no? Yan, diretso lang tayo. At dyan sa may unahan ay stoplight na yan. Pagliko natin dyan sa may unahan, ayan na yung papunta doon sa may pinaka-service road ng Cabuyao, Laguna to Calamba, Laguna, eh, no? Yan, yan na yun dyan. Liliko tayo pabalik doon sa pinuntahan natin kanina o doon sa pinag-umpisahan natin kanina sa may stoplight para at least madaanan natin yung SM at saka yung isang mall doon. Hindi ko sure kung anong mall yun. Robinson ba yun? Yan. Medyo alam ko to dito mga boss na lugar, eh, no? Kasi halos araw-araw o halos tuwing namimili ako, talagang dito ako dumadaan sa Santa Rosa, eh, no? Yan. Kaya kahit papano, meron tayong mga konting kaalaman na naibibigay sa inyo. Konting mga ambag na kaalaman na konti lang naman, hindi naman ganun kalaking kaalaman. At least kahit papano meron tayong masasabi kung anong meron dito sa lugar na to. Pero kapag nandun na tayo sa mga lugar na lagpas na ng Calamba, Laguna, medyo wala na tayong alam doon, eh, no? Pagpasensyahan nyo na mga boss, ha. Basta gala na lang tayo siguro ng gala doon kasi wala akong alam din doon sa mga lugar na yon mga boss, eh, no? At yan, ito yung mga bus station mga boss, yan, no? Yan, dyan kayo ida-drop kapag galing kayo na Maynila. Yan, ayan yung mga bus na yan. At dito yung terminal ng Jam, ayan, no? Dati, pero ngayon lumipat na sila doon sa kabila. Ang nakalagay dyan, ayan, no, yung mga shuttle na ng mga company. Pero may Jam pa rin naman, pero hindi na ganun kadami. Yan, Jam terminal yan mga boss, yan, oh. Oh, di ba? Kita nyo? At eto, pabalik na tayo dito sa papunta doon sa may stoplight na pinuntahan natin kanina, doon sa kung saan tayo nag-start. Babalik tayo doon para madaanan natin yung SM. Tingnan natin kung may mga bago ba, o may mga bagong malls ba na naitayo. At may mga bagong mga establishment ba na hindi nyo naabutan nung kayo ay pumunta rito, eh, no? Yung kayo ay nandito pa. At paulit-ulit kung sinasabi sa inyo mga boss, kung tiga rito ka at kung may nakita ka na bago o kung may nakita kang improvement dyan sa mga dinaanan natin, ay comment ka naman dyan mga boss, you know, kung may nakikita ka. At kung hindi ko man nadaanan yung lugar mo o yung pinaka-subdivision o pinaka-barangay mo, pasensya na mga boss. Comment ka na lang dyan kung taga saan ka rito sa Santa Rosa, Laguna. At yan, i-appreciate natin yan mga boss. Dahil syempre, itong video na to ay talagang para sa inyo to, eh, no? Yan.
At yan, may stoplight pala dito mga boss na bagong tayo o bagong gawa sa tingin ko. Kasi madalas na pumunta ako rito, wala itong stoplight na ito. Siguro mga ilang buwan pa lang tong inilagay dahil nung mga nakaraan kasi, siguro mga 3 months or 2 months, wala pa to, you know. Yan, wala pa yung ano na yan, yung stoplight na yan. Kung nakikita nyo, may kulay green na yan. Stoplight yan. Wala ito dati nung namimili ako na nagmumotor. Kasi ngayon, pag namimili ako sa Baclaran ng paninda, ay nagbabas na lang ako, hindi na ako nagmumotor. You know? Yan, ito yung stoplight na yan mga boss, you know? Bago to, yan, bagong lagay yan, tingin ko, you know? Kasi wala yan nung dumadaan ako dito papunta dun sa Baclaran, you know? Ang tanging stoplight lang dito ay yung nandyan sa may unahan. Yung pinakamalaking stoplight bago dumating ng SM. Ito yung stoplight na bago mag-SM at ilang stoplight yan na sunod-sunod dun sa pinakatapat na ng SM. Meron din mga stoplight dun, you know? Yan. At kaya ko sinasabi yung isang stoplight na nandun na dinaanan natin na bago yon ay dahil hindi ko pa nakita yon simula pa noon, eh, no? At ngayon first time kong nakita yon, kaya alam ko na yun yung bago rito. Yun yung pagbabago rito, eh, no? Yan. At eto, yan ah. Yan na yung SM mga boss. Yan, kung nakikita nyo dyan sa bandang gilid natin, bandang kaliwa. Ayan, no? SM. Yan. Malaki rin yan mga boss. Dito sa labas, parang walang pagbabago dito sa harapan, eh, no? Kasi yan pa rin naman yon. Simula pa yan noon, nung bagong dating ako sa Laguna, 2010. Ganyan na yan. Yan na yung SM na yan, eh, no? Parang wala namang pagbabago dito sa harap, pero ang may pagbabago dyan, dun sa likod. Sa likod niyan mga boss, may mga building na bagong itinayo dyan. Hindi ko sure kung anong building yan. Makikita nyo yan pag nagbabas kayo papunta dun sa Maynila o papunta dito sa Laguna, makikita nyo yan. Yan, oh. SM. Yun. Kita nyo ba yan mga boss? Okay. SM Santa Rosa. At isa to sa pasyalan din dito, you know, mga malls, siyempre pasyalan yan. At may isa pang pasyalan dito, kaso sarado na daw, sabi ha, hindi ko sure, hindi na rin ako pumunta kasi para hindi na rin masayang yung oras ko, eh, no. At ang pasyalan dito ay Enchanted Kingdom, isa rin yan sa pasyalan, you know. At nandyan lang din yun, malapit dyan. Malapit lang dyan sa SM, kaso hindi na ako dumaan kasi sabi nila matagal na daw sarado. Hindi ko lang sure kung totoo, eh, no. Yan, parang ano yun, parang kung sa atin ay parang mga Peryahan, parang ganon. Basta ano siya, pasyalan sa ng mga kabataan. Yun, siguro mga kagaya natin, mga pamilya, yun. Pwedeng mamasyal doon. Pero dati pa yon kasi ang sabi ay sarado na daw ngayon, eh, no? Hindi ko lang sigurado kung totoo. Basta yung napagtanungan ko, sabi niya sarado na daw yung Enchanted Kingdom since pandemic ata, kung hindi ako nagkakamali. Check nyo na lang mga boss, you know? Correct mo na lang ako kung sakasakaling mali ako, you know? Mali yung impormasyon na sagap natin. At yan, eto na yung Robinson mga boss na sinasabi ko. Robinson Mall pala yon, yung dinadaanan natin paglagpas ng SM, you know? Yan, Robinson Mall. Yun, no? Hinto muna tayo saglit. Yun, no? May malaking kulay pula na R. Yun, no? Natatakpan ng dahon. At dyan sa unahan ay yan na yung pinagmula natin kanina. Yan na yung pinag-umpisahan ng ating video. Yan na yung pinagmula natin dyan kanina. Yan sa may stoplight dyan sa may unahan. At inuulit ko mga boss, kung taga rito ka, mag-comment ka dyan kung taga saan ka rito sa Santa Rosa, Laguna. At kung alam mo yung mga dinadaanan natin, comment ka rin dyan mga boss, you know, kung alam mo yan. At kung may nakita kayong bago, yan, i-comment nyo rin kung sakaling may napansin kayo. Kung sakasakali man na hindi natin nalibot lahat ng mga bayan o ng mga sakop ng Santa Rosa, you know, pagpasensyahan nyo na dahil napakalaki naman ng Santa Rosa mga boss, you know. At least mga boss, you know, nasilayan nyo yung bayan na pinagmulan nyo mga boss. At hanggang dito na lang siguro mga boss yung ating video. At sa susunod ay Cabuyao, Laguna naman yung ating lilibutin mga boss. At yun lang, maraming salamat.